Good morning!
Okay, ta dai kita ngunyan live sa Kiss FM. Digdi kita sa live sa FB, siring man sa KKBN Radio. Kumusta ang panahon ta mauran-uran baga?
Good morning sa mga magagayon asin gwapo.
Dai ko yan kabali.
Gwapo ka. O ka bang gwapo?
Kaya dai, sabi ko ngani, dai ko kabali diyan sa mga
<laughs> Ay, maray tatanggap mo.
Pigbabati mo na yan. <laughs> Yan, diyan sa mga magagayon, kabali ka.
Minsan.
<laughs> Duda ka baga.
Minsan ngani. Oy, aram mo kaya, partner, dai man gabos, ano, dai man gabos, all day, glow up kita. Minsan haggard. Depende kung anong sitwasyon kan buhay ta, di ba?
Kuyanon muna, akuon muna ngani. <laughs> Oy, binabati ta man si Ate Jane Florita diyan sa Himagtukon. Ang sabi niya, "Mauran na aga saindo gabos diyan, Noy Dan. God bless us all." Yan. Pambira, ako lang binati ni, ano, ni Ate Jane. Paano
Basta la, yan? Maduman na kita la.
Mayo, dai kamo kabali. Oh, ta mauran talaga ngunyan, partner, inda diyan saindo sa location nindo ni Lola.
Mauran man siya, mauran, mauran.
Buot sabihon, kuyan inin uran na ini, inin Sarama.
Sarama, sarama.
Sana Sana diyan sana ki Lola kuta yan.
Mayong lamangan.
<laughs> Tanganing medyo, ako pati ngunyan nagkarigos ning amay, malipot pala niya ako.
Si Lola dai nagkarigos.
Talagang, kuya naman yan, ining expected na, ay, expected naman yan. <laughs> Mayo naman pagbabag-o yan. Talagang arog na kaan si Lola B. Okay, partner, siyempre, mayo kita ngunyan nin, ano yan, nin FM, yaon kita sa internet radio saka sa live. Pero magayon ngunyan, partner, an satuyang topic na pag-ulay-ulayan.
Ano yan?
Ining topic ta ngunyan, ini, oh, hiling, dai ka nakakahiling sa live. Ta kung nakahiling ka, Siguradong mahihiling mo an topic ta ngunyan na pagkaaga, pagkagayon kaini.
Dai.
O yan. Oras.
Sigurado ka? Mayong matatamaan?
Mayong tatamaan kaini ta si Lola, dai yan nagsasayang kan saiyang oras. Yan. Ang topic ta ngunyan baga ay manungod ini sa oras. Ang oras ay mahalaga.
Hain ka na. Ta, wara
At ay, iyo, totoo yan, partner. Mahalaga talaga ang oras.
Kaya yan ang satuyang urulay-ulayan atyan, kaibahan si Lola kun malaog si Lola, kun dai, di buot sabihon,
absent na naman.
Absent na naman si Lola.
Bawas na naman ang sweldo, may sweldohon.
At ang mayo na nganing ano, sweldo, sige pan, ano, Shopee. <laughs> Ki Kagawad Kidchoy, maray na pagkaaga tabi, Kagawad. Sabi niya, "Pwerte magbanwit ngunyan La and Lo." Oh.
Ay, totoo yan. Ta ruluwasan ngunyan ka mga balanak.
Ay, tasyo, kayang kuman, magayon magbanwit balanak. Pero ang problema nini, so sakuyang kuyan, ligawnan. So ligawnan ko ta, baga sina ini lola mo ta. Hanap-hanap ko na ta, sabi ko, mabanwit laman ta mauran-uran. Baga
Ano na kaya, Lo? Iba man ang tigbabanwit mo.
Ay, dai, duman sana man ko sa harani kan kanini, Glor.
<laughs> Tilapia daa ang tigbabanwit mo. Tilapiyang buhay.
Kuro yan, suro saradit pa man, pero may durodakula na.
<laughs>
Ipabadi ko laman ki lola mo. Kaya, hala, sabihi daw si lola mo na kung sinain niya so ligawnan ko na kuyan, na daso.
<laughs> O, yan o daw si Kagawad Kid kung iiba mo, Lo, pagbanwit, ta iyo baga ang nag-suggest sa imo sa pagbanwit.
Ay, iyo, kundi kun maiba siya, siya ang paradara kan kuyan, alonte.
<laughs> Pambirang alonte yan.
Oh, so tig-ano yan, apod kaya ini, partner. Iyan, so ginagamit sa pag, ito, pain, paon, o paon yan.
Oo. Oo. Nagtatagalog ka na baga?
Pain, paon.
Paon.
Aram mo kaya, bako man lang, aram mo kaya mga paradangog ta is bako lang taga Bicol. Igwa kitang mga paradangog na nasa ibang lugar.
Oo.
Nalingaw na mag-Bicol.
Oo, nangangalas ngani ko, partner, ta sabi ko, dakul palan kitang paradangog, ta pakatapos kan program kasuodma, pig-monitor ko so mga, so live ta, naglampas 100 ang paradangog ta.
Oo. Kaya thankful kita na kadakol nagdadangog, kadakol nag-views kan satuyang programa, de. Relax lang, pero <laughs> hindi ko maintindihan kung talagang marirelax kita eh.
<laughs> Iyo ngani, kundi si lola mo, pag tagapalaogon mo ta kadakol nagdadangog, sigis naman absent. Pakatapos mahagad nin kuyan, balon.
<laughs> Pambira talaga.